Mingwit tayo, mamingwit. Wag, baka malaglag ako. Grabe ang tulay, baka mabali itong tulay. Okay lang mabali. <laughs> Yan oh. Hirap kumita ng pangulam. Nadaan ka sa kanipaan. Yan. Ano, may huli na?
Ang dami ng huli dun eh.
Ang dami ng huli. Saan tayo dadaan?
Dulas ka dyan.
Pag nadulas, laglag. Ayun. Walang huli.
Ha?
Wala nang isda dito sa ano, pispan, nandun na sa palengke. Sa palengke na.
Yun. May nag-live nga din doon habang nanghuli. Dulas ka.
Ito.
Malalim yan dyan.
Malalim. Wala. Ayun na mag pangki. Ayun. May apakan. <laughs> Ayun, namamangki oh. Karami na. <laughs> Ang lawak ng palaisdaan namin, no. Ayun. Kaya lang wala nang isda.
Isdaan na lang.
Wala isdaan na lang. Yung isda nandun na sa ano, palengke. Oh. Wala oh. Kaya lang patay na. Sayang. Tilapia oh. Yun, may buhay. Yun, patay na. Ang daming patay na tilapia. Ba't nagkakamatayan to? High blood siguro.
Nalunod.
Nalunod. <laughs> Kawawa ng mga isda, nalunod. Ayun. <laughs> Kakatuwaan na sila. Wala pang nahuli. May cottage pala dun, oh, sa kabila.
Ano yung may-ari ng palaisdaan.
Yung pala yung tunay na may-ari. <laughs> Tulog pa yung may-ari. Kaya kami muna yung ano, mangingisda.
Wala daw kanda dito, walang hulog.
Ah, ito.
Oo, walang alaga. Kasi ito, pag walang
Mga ligaw lang pala ito dito, mga ligaw. Ligaw na tilapia.
open pan.
Pwede sa public pala ito. Yan. Okay.